Gumawa nga pala ako mga amiga ng suka galing nga sa pinagmatahan ng mga paninda kong pinya. For today's video nga, inasikaso nga lang natin yung twenty kilos na pa-order nating hito. Dahil dumating na yung ating order na dishwashing liquid, eto't ititimpla na nga rin natin. At kumuha na naman nga tayo mga amiga ng three hundred pieces ng mga paninda nating pinya. Diba, kita nyo nga, all around na nga tayo. Ngayon nga mga amiga, eh nagugupit na nga rin tayo. Kaso nga lang, kalbo kinis kintabla. Hindi nga makokompleto ang araw nga natin kapag ka nga hindi tayo nagblender ng ating fresh pineapple juice at nagluto ng mga paninda nating mga street food at merienda. Hello mga amiga, mga kahito, panibagong araw, panibagong pagtitinda, panibagong kayod at sipag na naman, diskarte sa araw-araw. Dahil nga mga amiga, hindi natin nakuha yung order nating pinya kahapon dahil nga bumaba ng Nueva Ecija at kumuha ng hito yung mga magulang ko. Ito na nga't kinuha nga nating magang-maga. Kaya eto nga kami mga amiga, talaga naman nagmamadali at gagahulin nga tayo sa oras dahil naghihintay na nga din mga amiga yung pa-order nga natin na twenty kilos nga na hito. Kaya bago nga talaga ako mag-display mga amiga ng aking mga paninda, yan, pumunta na nga muna kami ni Papa dun sa kukuhanin natin ng pinya. Baka kasi pagka tinanghali tayo ng kuha, ay talaga namang ibigay na nga rin ito sa iba dahil ngayon nga mga amiga ay nag-aagawan na nga yung mga mamimili ng pinya.
So ayan, ikaw na magluto niya na.
Dahil yung supply nga mga amiga ng ating pinya ay paubos na nga at palipas na nga din yung season nga ng pinya. At siguro ang susunod na ani na nga nila mga amiga, December or January na para may mga pinya tayo ilalagay nga natin sa bagong taon sa ating mga lamesa.
Puro.
At pagkatapos nga talaga naming maikarga yung mga kinuha nating pinya, ay umuwi na nga rin tayo mga amiga kasi nga magluluto pa nga tayo ng ating mga paninda. Sakto nga mga amiga, dito nga yung kapatid ko na si Karylle tapos si Joy, kaya ayan, tulong-tulong na naman kami sa mga trabaho. Si Karylle na nga mga amiga, yung nagpirito nga ng ating mga paninda mga merienda kasi nga tulog na naman nga yung anak niya. Tapos ako naman mga amiga, eto nga't gumagawa na nga din ng juice. Habang ang lahat ay busy-busy nga sa kanya-kanyang trabaho. Etong si kuya nga ay naglalaga ng itlog, yung tatay ko nga ay namimili nga ng mga paninda ng ating hito, tapos yung order nga sa atin na twenty kilos, tapos yung pang-ihaw nga rin nila doon, habang yung nanay ko naman ay naglalaba at nag-uuro nga ng mga gagamitin nga natin.
So ayan, dahil may pa-order tayong twenty kilos na hito, manguhuli na tayo ng mga hito. Hmm, namimili na nga si Papa at may pa-order tayo sa twenty kilos na hitong malalaki. Ganyan kalalaki. Yan. Sa pagdampot ng hito o paghuli, ganyan ang gagawin nyo. Ibuka nyo muna yung dalawang tibo. Pwedeng pa ganyan, pwedeng pa ganun. Ayan. Ay, pinapahiya mo, kuya. Yan.
Natin. Ang order ng ating customer ay yung one point one pataas ang kilo. Yung malalaki at jumbo. Yan.
At pagkatapos nga niyan mga amiga, eto nga't may bumili nga ng mga palamig nga natin. Kaya ayan, kabilis-bilis ko nga tumatakbo kasi panay video nga ang amiga nyo. Dahil tapos na nga din ang lahat ng trabaho, nakaluto na, nakagawa na ng palamig. Alis na nga din sila mama at pumunta na nga dun sa isa pa nating pesto. At ako nga naman ay umupo na nga sa aking trono para makapagbalat at makapagmata ng pinya. Siyempre, kasabay nga ng pagbabalat at pagmamata nga natin ng pinya, eh magtitinda nga tayo kapag ka nga may nabili. Siyempre, kapag ka nga walang bumibili, eh sumisingit nga tayo na iba pang gawain. Katulad nga niyan mga amiga, dumating na nga yung parcel nga natin at umorder nga tayo ng dishwashing liquid. Balin tatlo na nga mga amiga yung in-order natin at six liters nga ang isa. Kaya ayan, dali-dali ko na nga din tinimpla kasi nga wala na din kaming dishwashing liquid. At ewan ko ko ba kung bakit nga kabilis nang uubos ng isang litrong binibili namin na dishwashing liquid. singkwenta ng singkwenta yun. Dalawang araw nga lang namin ginagamit. Kaya ayan mga amiga, para makatipid, umorder na nga rin tayo. Siyempre, pang sariling gamit nga lang din natin yan. Dali-dali ko na nga din timpla at nung pagkatimpla nga natin ay hihintayin nga natin na limang oras yan bago nga natin gamitin. Talaga sa two hundred seventeen pesos nga mga amiga, eh meron na nga rin tayong eighteen liters nga na dishwashing liquid. Talaga namang matagal-tagal na nga rin natin itong gagamitin. After nga paggawa natin ng dishwashing liquid, eto naman nga mga amiga, ay pinagsama-sama ko na nga yung mga sukang ginawa nga natin. Dahil maglilinis naman nga tayo ng hito, ay gagamit na naman nga tayo. Kaya ayan, yung ibang lalagyan nga mga amiga, ay kakailanganin nga natin sa paggawa na naman nga natin ng panibagong sukang buburuhin.
So for today's video mga amiga, etong pinagmatahan nga ng pinya ay gagawin nga natin suka. So ayan, hugasan ko lang. So ayan, nahugasan na natin. Ilalagay natin ganun. So ayan, ilalagay ko lang ito muna dito. Update ko kayo mamaya. So eto nga mga amiga, yung nakuha nga natin na pinagmatahan nga ng mga pinya. Tapos itong gagawin natin suka. Hihintayin nga lang natin ng isang buwan para maging suka siya. So ayan, ganyan kadami.
Tapos eto nga si Kuyang, tawag nga ng tawag sa akin. Nung pala mga amiga ay magpapagupit. Siguro init na init na nga sa kanyang buhok at talaga nagmumukha na nga rin siya matanda sa sobrang dami na nga din talaga ng kanyang puti. Kaya ayan, nagpa siya na nga siya mga amiga na magpakupit sa akin. At dahil nga mga amiga, kalbo nga lang ang alam kong gupit, kaya eto, yun nga din ang gupit niya ngayon. Eh, talaga naman preskong presko yan at makintab na kintab nga. So ayan nga talaga mga amiga, after nga ng paggugupit nga natin, Para nga magmukhang bata nga siya, ay sinama ko na nga din yung pinakabalbas niya. O sa mga gusto magpagupit dyan mga amiga, libre nga lang ang serbisyo ko, basta kalbo nga lang ang gupit natin ha. Pero bibigyan ko pa nga kayo mga amiga ng pakonswelo at bibigyan ko nga kayo ng merienda kapag ka nagpagupit kayo sa akin ng kalbo. O tignan nyo naman, nagmukha nga bata nga ang kuyang ko.
Buti na lang, sakto nga pagkatapos namin maggupitan, eto na nga mga amiga, may nabili na nga ng inihaw na hito natin. So ayun nga mga amiga, overtime nga tayo at nagluluto pa nga tayo ng gagawin nga natin lumpiang gulay. So ayan. Ayan. <laughs>
Dahil late na ako natapos sa paghihiwa ng ating mga lumpiang gulay, eto nga at late ko na nga rin siyang nauluto. After nyan nga mga amiga, eh may tumatawag nga na bibili ng hito dahil nga nautusan ko nga si kuya na pakainin nga yung ating mga alagang aso. Kaya ayan, ako na nga lang din na nagbenta. Shoutout nga kay kuya na bumili sa atin at nakalimutan ko na nga yung pangalan na pinapa-shoutout niya.
Kaya kung mapapanood
Mo to kuya, shoutout nga sa'yo.
mo,
Paano ba yan mga amiga? Hanggang dito na lang muna ang ating kwento ngayong araw na to at ako nga muna ay magtitinda at magsasarapan ng ating mga paninda.
at
Hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, follow, and share. Bye!